Up, mga kabay?
What's up, mga kabay?
Welcome back to my channel. Ang inyong mga kabay nagbabalik. Magdadamo. <laughs> Kasi ayun na nga, tag-ulan na. Kailangan na natin maglinis, mga kabay. Kailangan natin magsipag para makakain tayo ng sariwang gulay. Dito, ayan o, nakapaglinis na tayo. Yan. Dito sobrang ano pa, ayan, masukal, sobrang haba ng mga damo, mga kabay. Kasi marami tayong lakad, maraming meeting si Bossing. Dali-dali akong pumunta dito. <laughs> Ay nako, pambihirang buhay talaga to. Ay nako, mga kabay, kumusta? Shout out sa inyong lahat. Magandang magandang hapon. Okay, balikan ko kayo, mga kabay, para makapagdamo na tayo.
5 minutes later.
Yan, mga kabay, mag-start na ako dito mag ano, damo ulit. Yan, kahit mainit. Kailangan talaga natin magdamo, mga kabay, para makapagtanim na tayo ng panibagong gulay. Yan, dito pa rin to sa Munting Garden, mga kabay, dito sa katabi sa bahay ng boss ko. Yan, ito yung bulaklak natin na karnate. Tapos ito na may mga ampalaya natin. Ito pala, mga kabay, yung okra ko. Ito yung gawin kong similya kasi ang hahaba niya, mga kabay, oh. Mahigit tag isang dangkal, mga kabay, yung kanyang bunga. Sobrang haba talaga. Yan, gagawin natin similya, mga kabay. <clears throat> Tapos dito mag-start na tayo magdamo. Grabe yung ano, mga kabay, umano lang yung tag-ulan, sobrang haba kagad yung mga damo. Yan, ito, umpisa na natin magdamo. Yan. Sobrang haba, sobrang lagkit din yung ano, yung lupa kasi umulan nga kagabi. Pero wala, tiyaga-tiyaga tayo, mga kabay, kasi wala tayong biyahe ngayon. Kailangan talaga natin magdamo. Yan. Sobrang lagkit yung ano, lupa. Dumidikit sa guna natin. Pero wala tayong sasantuhin. <laughs> Kahit dumikit ka pa. Yan yung tsinelas ko, sobrang kapal na yung ano rin, dumikit na lupa. Yan, sobrang init nga na nga ngayon, mga kabay, kasi ang oras natin alas 12 na ng tanghali. Yan. Kailangan talaga natin magdamo. Kailangan, mga kabay, para maano na natin. Tawag nito. Mataniman na ng ano, panibagong ano, mga gagamitin sa restaurant. Dito, mga kabay, magtanim pala ako ng pandan. Pandan, tanlad, tapos magtanim din ako ng ano mamaya, holy basil. Tsaka marami pa tayong itatanim dito, mga kabay. Na ano kasi yung ano nga, buto ng sitaw, sayang. Inamag siya, kinain ng maliliit na insekto, kaya hindi tayo makapagpunla ng sitaw. Tapos nagpunla na rin ako ng ano, mga kabay, pitsay.
talong at saka litos nasa doon sa loob ng bahay. Sa tagiliran ko kasi pagka dito ko iano mga kabay, baka kainin ng insekto, hindi mabuhay yung mga buto niya. Kaya doon ko sa tinanim. Dito ang dami pang kabahero. Ano bang tawag sa kabahero sa ano? Tagalog, kabahero. Ano ba tawag niyan? <laughs> Ay, alam ko na. Ipil, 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 yon, ipil, ipil, ang kabahero. Sa Bisaya kasi mga kabay, kabahero. Tapos dito, may limang puno din ako na gabi. Yan. Kailangan mga kabay kasi ang gabi mga kabay, grabeng mahal dito. Dalawang piraso mga kabay, umaabot na ng 40 pesos. Kaya dito, tiyaga-tiyaga lang talaga ako sa mga iba't ibang klaseng gulay. Yan, dito sobrang init na oh. Grabe. Itong nasa harapan ko mga kabay, yung Holy Basil yan. Yan ang madalas naming dinadala pagka tuwing Biyernes ng gabi. Kasi nagjo-duty kami sa restaurant. Ito yung mga dala-dala namin mga kabay, Holy Basil. Yun. Kailangan talaga mga kabay na ano, sipagan natin. Yan sa lahat ng mga kabay nyo. Sana huwag niyong kalimutan na ano, paki-like, paki-share yung video natin. Tsaka sana tapusin niyo yung mga simpleng video natin. Magtaka kayo mga kabay na sobrang kapal ng damo dito. Akala nyo nasa probinsya lang, wala. Pangmayaman to mga kabay na ano. Nandito tayo sa loob ng village. Yan, ang lote dito mga kabay, sobrang mahal. Parang ano yata, parang 300 square meter, parang 30M na yata yung price nila dito. Yan, hindi natin to kaya. Social yung mga tanim natin dito. <laughs> Okay. Yan, tapos dito, pahinga lang siguro ako saglit. Kasi nakakaano, grabing init. Inom lang ako ng tubig mga kabay, baka maano tayo, ma-dehydrate. Yan. Okay, inom lang tayo ng tubig. Oo. Grabe, init sobra. Yan, ganun lang talaga dito.
2 hours later.
Yan mga kabay, natapos ko na yung kabilang side. Ito siya oh. Yan, malinis na. Ay, inuna ko mga kabay. Malinis na siya kasi sobrang sobrang init na. Yan, tapos yung balunggay pinutulan ko na rin. Yan, ito na lang dito mga kabay. Yung susunod natin. Kasi dito ako maglagay ng pandan mga kabay dyan sa tagiliran. Diyan natin itatanim.
Yan, kailangan ko na itong tapusin mga kabay kasi hahapon na. Yan, kailangan nating tapusin tong damuhan natin. Dito sobrang ano talaga, kapal na talaga ng damo. Dito mga kabay, hindi siya masyadong malagkit kasi mabuhaghag yung lupa dito. Kaya dito ko itatanim yung pandan natin. Yan, makikita nyo yan mamaya mga kabay kapag itanim na natin yung pandan. Dito alalay lang tayo. Kasi kailangan talaga natin matapos na talaga yung ano natin. Damo. Pagdadamo dito. Yan, so dami pang baging. Yan siya. Kailangan na talagang linisin natin. Kasi dami naming lakad kasi parate kaya nagkaganito yung ano, yung garden ko. Yan. Tapos ngayon, pinakamaganda pa mga kabay kasi tag-ulan na siya. Hindi na tayo dilig ng dilig. Kasi pumasok na yung buwan ng June. Magju-July na mga kabay, tag-ulan na talaga. Yan dito, oh, ipil-ipil, sobrang tigas nito. Kailangan ko talaga itong baliin. Pagka lumaki ito mga kabay, mahirap din to. Yan, sobrang daming nalalaglag yung kanyang mga dahon. Pero napakalaking bagay mga kabay pagka nalalaglag yung mga dahon ng mga puno. Kasi nakakatulong yan maging natural sa lupa. Tapos magiging mataba. Yan dito, dami pang mga bato-bato na ano, simento. Pero tiyagaan natin to para lang natin mataniman ulit. Yan. Sobrang ano dito mga kabayo, napakabuhaghag yung lupa niya, napakaganda. Maganda dito sa mga pitsay. Kaso lang itatanim ko dito yung tawag nito. Kalimutan na naman natin. Pandan, kasi gagamitin nila mga kabay sa restaurant yung mismong dahon, chicken pandan yung iano. Mga kabay, katatapos ko lang, nalinis ko na lahat. Tapos hinakot ko na rin yung itatanim natin mamaya mga kabay. Ito siya, oh. Yan, hinakot ko na rin yung mga damo. Yan, malinis na yung lahat. Hanggang doon sa dulo. Yan. Buti na lang mga kabay, wala talaga kaming lakad ni sir. Tapos dito, dinala ko na rin yung pandan. Yan oh. Itatanim natin yan dyan mga kabay, yung pandan. Ayan siya. Tapos yung tanlad, ito rin naka-plastic, naka ano rin siya. Katanim din siya sa itim na ano. Ano. Tapos ito, hindi ko alam mga kabay pangalan nito. Yan, ginagamit din nila to sa ano, sa pagluluto. Yung sa Thai food. Yan, ewan ko ilang piraso to.
Ada, tatlo. Tapos, ito, di ko alam kung ano to mga kabay. Yun. Ito. Amuyin natin. Di ko, wala namang ano, wala namang amoy. Yan siya, yung itatanim natin mamaya. Yan. Dito, kalat pa yung mga gamit ko. Yan, malaki rin yung nalinis natin. Yan siya. Okay, kita-kits ulit mamaya mga kabay pagka maitanim ko na. Okay mga kabay, itatanim ko na yung ating mga pandan. Para mabuhay na mga kabay, para maka-harvest na tayo ng mga dahon. Ang dahon pala nito mga kabay, ginagamit namin doon sa chicken pandan. Bali ano sa mga kabay, Thai food, Thailand food. Yan, kapag gusto nyo talagang ano mga kabay, bumisit sa restaurant ng anak ng boss ko sa Makati, Benavides Street mga kabay. Yung pangalan ng kanilang restaurant, Chiang Thai. Yan, maraming menu mga kabay na iba't ibang klaseng menu. Mga Thai food. Yan, sana mapasyalan nyo mga kabay. Napakasarap talaga yung mga ano, Thai food, lalong-lalo na kung mahilig ka sa maanghang. Sus, grabe mga kabay, ang dami nyong pwedeng pagpilian. Yan, may mga ano rin sila mga kabay, yung mga salad katulad ng catfish salad, pomelo salad, papaya salad, spring roll, ano pa ba yung iba? Tom yum, bagoong rice, sticky rice. Basta ang dami mga kabay yung ano, mga iba't ibang klaseng menu. Sana pagka maka ano kayo mga kabay, pwede nyong pasyalan sa may Makati, Benavides Street. Dito, hawak-hawak na naman natin yung barina. <laughs> Barita. Yan. Kasi mga kabay, may bato. Hindi ko na nalipat yung cellphone natin. Makikita nyo sana mga kabay, sobrang laki ng bato. Hindi naman pwede mga kabay na itanim natin yung pandan sa ibabaw ng bato. Maano yun mga kabay, hindi sa tataba, hindi sa lalaki. Yan yung mga mahaba ang katawan, lalagyan ko na lang stick mamaya para hindi matumba. Yan, hapon na talaga mga kabay, alas 4 na ng hapon. Nagtagal talaga tayo ng husto dito sa ano kasi nagsimula tayo magdamo kanina, mga ano na rin yon, tanghali na. Kaya ito, hindi pa tayo tapos. Tapos sa kabilang side mga kabay, yung sa bandang dulo, doon ko itatanim yung tanglad. Yan. Tapos, isa na lang yung itatanim natin. Matapos na rin tayo.
Ay nako. Ganito talaga mga kabay, kahit iba yung trabaho natin dito, driver, nag-drive tayo, pero nagsasadline tayo magtanim mga kabay kasi yun na nga, dito tayo lumaki, ito nakasanayan natin sa probinsya, pagtatanim, o kahit dito sa Manila mga kabay, kasi baka ang dami magtaka, baka sabihin nila na nasa probinsya tayo. Wala, nasa Manila tayo. <laughs> Nagtanim tayo ng iba't ibang klaseng mga gulay. Yan, kapag ako makauwi ng probinsya mga kabay, tapos siyempre tuloy-tuloy yung vlog natin, mas magandang mga content yung makikita nyo. Kahit dito, medyo hirap tayo, pero ginagawa pa rin natin yung mga content mga kabay sa mga pagtatanim. Kaso lang hindi na tayo nakakagawa ng mga compost, hindi katulad dati na sa Tarlac ako, na lahat ginagawa natin mga kabay. Nagtatanim tayo ng mga buto ng mga puno, punong prutas, punong kahoy. Dito nahihirapan ako mga kabay kasi mas marami kaming lakad si Sir mula Lunes hanggang Biyernes. Pagka Biyernes naman ng gabi mga kabay, duty na naman ako sa restaurant hanggang Linggo ng gabi, gabi din. Kaya wala tayong time, wala na tayong diap-diap mga kabay, pero okay lang. Kasi ang importante mga kabay na yung sahod natin tuloy-tuloy. Yan, dito pag wala kaming lakad si Sir, tulad ngayon, nakapagtanim tayo ng iba't ibang ano naman mga kabay, mga gagamitin nila sa restaurant. Ito mga kabay yung tanlad, napakasarap din to mga kabay, yung lemon grass. Okay. Dito, okay na.
Yan mga kabay, tapos na tayo. Dami nating natanim. Ito siya oh. Yan yung pandan. Yan. Hanggang doon yan sa dulo mga kabay yung pandan. Tapos dito, nagtanim rin ako ng holy basil. Ayan din siya. Yan, holy basil. Yun. Tapos, yung tanlad mga kabay, ayan oh. Nag-ano rin tayo ng tanlad. Nakapagtanim tayo ng anim na puno. Yan siya. Tapos ito, di ko alam kung anong tawag nito mga kabay. Yan, sinama ko na rin siya sa pagtanim. Yan. Tapos yung dalawa, yun. Di ko alam mga kabay kung anong tawag dyan. Okay. Ay mga kabay, hanggang dito na lang yan. Kita-kits na lang tayo sa sunod natin na mga video. Yan, huwag sanang kalimutan na paki-like, paki-share yung video natin at saka paki-subscribe na rin. Bye-bye!